So, ito pag-usapan natin yung awards kasi nga nanalo nga si Tisoy. Tapos, nandoon din si Kathryn. So, ang dami na namang lumalabas na issue katotohanan. Tapos, very sweet daw si Tisoy. Inaalalayan niya si Kathryn. Naku, gentleman po yan si Tisoy. Hindi lang naman isang tao, hindi lang isang babae na umalalay yan. Alalayan naman niya lahat ng mga babae, kahit ng mga kaibigan niya. Maalalay yan. Ganun yan siya. Tsaka huwag kayong padadala na kung anong lumalabas sa mga social media, lalong-lalo na sa mga pinupost. Wala po yan kung anong mga pangalan is very sweet or ano, nagyayapusan. Wala pong ganun. Mayroon ngang lumalabas noon na pangalan nito na picture. Luma nila yun ni Maine. At nakita ko rin talaga, bata pa doon din si ano, Kathryn. Tapos, minsan, ginagawan din nila yung mga, di ba, ang dami nilang pelikula ni DJ, ni ano, ni Padilla at ni Kathryn. Ang dami nila. Kasi siyempre naman, 11 years pa naman yun sila nagsasama. At isa lang yung ano nila, management. So, talagang ang dami nila. Oh, luma nila yun, ano, siguro isang eksena doon sa film nila, tapos or saan sila naglalakad, ano, ginaya po yun. Yun na nga. Yung ulo kay Alden or ano, ginaya po yun. Eh kahit naman, pwede talagang gagayahin yun. Kahit nakatayo lang si Alden, gagayahin nila at pwede nilang palakarin or paakbayin. Kasi kayang-kaya nga yun ang basta sa social media, yung mga bagong teknolohiya ngayon. Kayang-kaya po yung pagalawin. Papaalala ko yan sa inyong mga palangga. Kaya, alam mo, papalit-palit lang yung mga sarsuelistas, ano, yung video na luma nila ni Maine noon, papalitan ng damit, lahat papalitan yan, pero walang mga katotohanan. Puro talaga. Alam mo, minsan nakakainis nga eh. Tapos, yung luma din ng mga video nila ni Padilla at ni Bernardo, kukunin din. Ang akala mo katotohanan, pero wala pong katotohanan yun. Mga bulok po yun. Ganon din. Alam mo yung mga ano na yan, yung ginawa nila kay Maine, gagawin din, nako, gagawin din nila dito kay, ano, kay Alden at saka kay Bernardo. Gagawin din nila yun, di ba? Yung peking kasalan, mamaya tingnan mo, ginagawa-gawaan nila ng istorya na nandiligaw na, pumunta na sa nanay, may picture na sa nanay si Alden. Oh, mayroon talagang nakita ko andoon yung ano, hey, nako, ewan ko kung siguro yung katotohanan yung ewan po, basta sa akin, hindi talaga ako naniniwala kung inutusan man si Alden na pumunta doon tapos mag-ano sa pamilya, pero yun lang ay friend naman talaga sila dahil mayroon naman talaga silang pinagsamahan.
Na pelikula, ayan na nga. Yun na nga ang the highest daw na ano talaga, na kumita. O, di ba? Yun ang pinalabas nila. Na talaga yun ang highest na ano. Eh, alam mo, may posibilidad talaga na ano talaga sila, magtambal. Kasi, yun daw ang highest talaga eh. Wala pang lumalamang yung kanilang Hello, Love, Goodbye eh. O, di ba? Kaya may posibilidad na talagang magkaroon sila ng part 2 or something. Basta bigyan sila ng pelikula. O, di ba? Kaya pinapainit na yan. Dahil siyempre pag ipon-ipunin yung kung marami talaga yung mga fans na kung susuporta talaga doon sa kanilang tambalan. Ganun lang yun eh. Showbiz yun eh. Pera nga yun. At saka pinapaalala ko, malaki talaga ang pera yan. Dahil sasakay din yan si Alden. Dahil mayroon nga siyang kumpanya, di ba? O, yung kumpanya niya pwede din doon magiging producer sa kanyang pelikula. Pelikula pa niya, kikita pa, tapos yung kanyang, ano din, yung kanyang kumpanya, papasok din doon. Ang laki ng pera. O, di ba? Pera nga ang pinapagalaw, o. Pera yan eh, siya showbiz yan eh. Kaya talaga ako hindi ako naniniwala. Tapos, basta ako, hindi ko talaga pinapanood ko. Nasa atin po, mga palangga, papaalala ko, nasa atin po kung panoorin nyo or hindi. Kasi mayroon din naman talagang mga AlDub Nation na sumusuporta at tuloy-tuloy pa rin na kahit sila AlDub Nation, tapos mayroon silang individual na project kagaya kay Alden. Eh, kay Alden naman talaga ang marami. So, sumusuporta talaga sila. So, sa ngayon, si Alden talaga busy siya sa yung, ano, yung proyekto nga, yung ipapalabas na malapit na, yung Kalyeserye, Pulang Araw ba yun? Yun ang kanyang busy pa na siya nagtitaping sa ngayon. So, ito naman si Maine at pag-usapan din natin mga palangga, nanalo din siya, di ba? Nanalo din siya. Eh, ewan ko, parang wala naman siya kasi wala naman akong nakitang pictures na, mga pictures na tumanggap siya sa awards na yan, no? Maigi naman na hindi pumunta dahil alam nyo, kung pumunta na naman siya, ayan na naman, mayroon na namang ginawaan na naman na ano na yun na istorya. Andoon! Nandoon magkasama si ano, si Kungkong, ano kasama ni, eh syempre ganun talaga eh, inaantay lang nila talagang kahit nga naman, di ba hindi nagkakasama, gagawan pa nga ng istorya eh. Mas maigi na yun na hindi nagpakita at buti naman walang picture si Menggay na ano siya doon, tumanggap siya ng awards, di ba? Nanahimik. Oh. Tapos, ayan na nga, mayroon din, ayan, mayroon na namang istorya na, ay nako, si Menggay daw ay gagawa na naman daw ng baka segment sa Eat Bulaga dahil siya nga lang naman daw ang ano dyan, nagpapasaya. Nako, Tingnan nyo, minsan may na ano nga ako, no, may nasilip na talagang ginagawa na, hindi naman yan ginagawa ni Menggay na grabe magliyad, pinaliyad. <laughs> Pinaliyad na niya yung ano niya, hinaharap niya yung parang ganun, parang yung bang fashion model or beauty queen, yung gano'n na magtayo tapos maglalakad. Parang hindi na siya nahihiya. Alam nyo, talagang itinutodo nila yan dahil nga mahina na nga rin naman yung kanilang ratings or mababa na ang ratings. Talagang nangingibabaw na ngayon ang Showtime. Dahil talagang mataas ang ratings ng Showtime, yung kanilang Especially for You na segment. Maganda talaga. Yung iba kasi diyan nakakaiyak. Tapos, at parang katotohanan kasi yung mga, ano ba, yung mga istorya dyan. Kagaya rin naman, di ba? Masyadong bongga din yung judgmental noon, di ba? Mga totoong buhay na kinukwento nila. Ganon din, eh, wala na yung ano, yung judgmental, di ba? Pinalitan na. Tapos, ayan, itong sa ano, Showtime, yung Especially for You, yun doon tumaas talaga ang ratings ng Showtime. Yung mga nagkukwento ng mga sasabihin na may relasyon, yan na nga talaga papaalala ko sa mga sumubaybay sa aking vlog, huwag nyo pong paniwalaan yun. Huwag nyo pong paniwalaan yun dahil lahat lang po yan ay puro kalukuhan, showbiz lang yun. Thank you so much, mga palangga. Bye!